Good morning, welcome to my vlog. Oh, ito po, galing po kami sa pag-ulan ng umaga. Galing po sa school. Yan po. Ito po ang sitwasyon dito tuwing umaga. Maraming nanay na instead na wag na lang pong magsalita. Bili-bili na po tayo ng almusal at ako'y na naman ay nasa kanto. Oh, ha? Yes, madam, magkano na po ang iyong...
Dinamay mo na naman ako dyan sa vlog mo.
Yes.
Bakit? Anong kailangan mo?
Wala pong kailangan ito. Pag may kailangan ito, siguradong taob ang kinakailanganan. Interview po ito.
Ganon?
Opo. Magkano po ba ang income ng bawat araw?
Diyos ko. Mahigit kumulang, mahigit kumulang, mahigit kumulang.
Yun, nagkulang-kulang ang kulang.
<laughs> Mahigit kumulang sa internet.
Doon po sa kabila, iba po ang pinag-uusapan. Yun talaga real. Tapos dito naman po sa panig na ito, yan din po, o, di ba? Tapos dito, kunyari lang po yan maingay, pero mamaya-maya may mga tambay na yan doon sa dulo.
Tayo.
Oh. Ito talaga ang magandang tanawin. Ayan na naman po, meron na naman akong pasyente. Ayan o. Hilot time.
Pa, kamukha ka ng papa mo ah.
Ay, saan kayo galing, ina? Akin na ako tutulong.
Ano?
Sige, tutulungan kita. Sige na, ako tutulong. Oh.
Mabigat yan.
Alin po ang mabigat para sa ano? Kailangan po natin tumulong, mga friend. Oh. Welcome! Si Ate Nene, daig pa si Ina. Si Ate Nene.
Tay, pa-open ang iyong gate.
Ay, si Kuya, oh.
Walang, ano, magano sila training eh.
Nang?
Punta kami dun sa ano,
Sa?
Si Winnie,
City Health.
Oh.
walang gamot.
Eh, Training nila yung mga doktor doon.
Nakuha lang niyo yung kwan.
Health, ha? Eh, wala din tao.
Kaya lang kayo ng oras.
<laughs>
Si ano niya?
Hindi po, tay, meron po kasi talagang ano, time na ano.
Biglaan.
Kasi po, meron po kasing sakit ngayon na lumalaganap. Kailangan po nila i-ano yun.
Oo, training nila.
<coughs>
Yung flood control. Yun.
Ngayon nga ako.
Kaya
Ay, dapat pala makita
para hindi makatuloy imbestiga.
Sige po, Nay. Thank you. Dito ako.
Walang pastilya.
Yan po. Tumulong po tayo kahit mayroon tayong nararamdaman. Para maging good Samaritan tayo. <coughs> Excuse me. Done na po ako. See you tomorrow again. Bye-bye po.